Isang kwentong lulunod sa ating mga puso ng kalungkutan patungkol sa pamilyang ating itatampok ngayon. Naniniwala akong hindi aksidente na makita namin sila habang kami papauwi na. Halos bumaligtad ang mundo ko nung malaman namin ang tunay nilang kalagayan. Isang pamilyang masasabi kong punong-puno ng sugat ng nakaraan at sobrang pahirap ng kasalukuyan. Paano nila maisasalba ang ganitong kalagayan ng buhay? Ating panoorin at kapulutan ng aral ang kwento ng buhay.
Pero isa lang po yung ama.
Hindi po, iba-iba.
Ay, iba-iba.
Pinapasok po siya dito, tay.
Opo, gano'n po. Kung minsan po sa bukid,
So ang labas, tay, nire-rape siya.
gano'n po, gano'n.
Ikaw yung panganay, di ba?
Opo.
Tapos ito ang bunso.
Opo.
So, yung mga papa niyo magkaiba din.
Hindi ko po alam.
Hindi rin alam.
Ah, ano po ba yung papa o nila? Hindi.
Gano'n din po, hindi po.
So, iba-iba po yung tatay, ganon.
Parang isa tita nila.
Oh my God. So, parang ginamit po yung nagsimula kay nanay tapos sa anak. Hello guys, nandito po kami ngayon sa San Miguel at may nadaanan lang po kami ni June. At medyo nakuha po sobra ang atensyon no namin ng mag-ama po. At gusto lang ho namin i-check guys. Eh, malay ho natin, baka may matulong ho tayo. Yan. Pwede ho kayong makakamusta, tay?
Pwede.
Okay lang may camera, tatay?
Opo.
O, pwede ho kayang sa loob, doon? Para hindi ho maingay?
Pwede po. Kubo po namin 'yon.
Ah, kubo niyo po yun.
Kasi po, bantay po ako dito.
Ah, sige po, doon ho tayo. Hello.
Oo.
Kumusta?
Hindi po.
Nakakalakad ho pala, no?
Ate ko lang po.
Oo, sige tay, pwede ho kayo makamusta sandali.
Opo.
So, tatay, nakita po kasi kayo ni June.
Po.
Pauwi na ho sana kami. Galing ho kami sa isang misyon namin. Sobrang nakuha yung atensyon ng kapatid ko, yung anak niyo.
Apo.
Ah, apo niyo po.
Opo, wala naman po akong asawa.
Mm. Oo.
Eh, kasi po, hindi ko na kayang bumuhay ang pamilya kaya sa dami na pinapakain ko po.
Mm. Pa
Kapatid ko po, yung matanda sa akin, nagkaanak po yun, tatlo, wala pong ama.
mm.
Yung pong isa po, nagkaanak po ng dalawa, wala pong ama.
Mm. Mm.
Tapos lahat po sila kulang, hindi po nakapag-aral, kulang po sa pag-iisip.
Ano ho muna palang pangalan niyo?
Pangalan ko po, Rodolfo.
Tatay Rodolfo.
Opo.
Ilang taon na po kayo?
56 na po ako noong July 17.
Opo. So nagkaanak po kayo sa pagkabinata.
Wala po akong anak.
Eh paano niyo naging apo?
Yung pong Ah, anak po ng kapatid ko.
Ah, okay.
Anak po ng kapatid ko po.
Pamangkin.
Pamangkin niyo po yan.
Hindi po, apo. Yung pong nanay nito, pamangkin ko.
Baka yung ano niya, yung...
Ah, opo.
Ah, okay.
Kaya apo niyo po siya.
Eh, kung hindi po sanay magpakain, eh, kaya dinadala-dala ko po kung saan ako pupunta.
Mm. Oo.
Eh, para napapakain ko po kahit paano.
Mm.
6 na taon na po, 10 kilo pa lang po ang bigat.
Mm. Oo. Anong pangalan po ni Kuya?
Ricky,
Ricky. Napansin ko po, medyo ano po yung mga paa niya, no?
hindi po nakakalakad mag-isa.
Ano daw pong sakit niya?
Eh, medyo malata po yung ano, hindi po kaya lumakad mag-isa.
Mm.
Hindi po nasusubaybayan sa vitamin.
Mm.
Minsan po talaga, may dumarating vitamins doon, hindi naman po alam ipainom ng magulang.
Oh. Ba't hindi niyo ho ba yan napapacheck up?
Eh, hindi ko po kaya <laughs> magpa-check up, baka po mamaya eh, masitahan pa ako ng gamot.
Bakit to?
Useless, hindi ko man po mabibili.
Ah, so wala ho kayong pambili.
Wala po. Ang kinikita ko po, kapaspasan.
Oh, magkano ba yung sahod niyo dito?
Sumasahod ako ng kulang 200 maghapon. Eh, 6 po kami kumakain. Ako lang po ang, yun lang po ang pagkakasyahin.
Hmm. Oh.
Bali, ano po ang pinakatrabaho niyo dito, Tay?
Bali, ano po ako, bantay checker, bantay po ng mga truck. Yun ang, opo.
Mga truck. Gano'n na po kayo katagal sa ganito pong trabaho?
Eh, ano lang po ako dito, nung June 1, dati po ako, alam niyo po yung STL.
Hmm. Mm.
Dati lang po ako nag-STL.
Mm.
Dati po, nagbabakal bote ako.
Hmm.
Parang malaki naging problema ni TechRam ah.
Sumakit ang ulo ko. Ah, bali yung mga ano niyo po, yung mga pamangkin niyo po ngayon, yung anak, yung mama po niya.
Yung pong isa ko pong pamangkin na lalaki, andun po sa amin yun.
Kasi ang problema, wait lang, ang problema kasi Jun, may tatlong pamangkin na sinasabi ni tatay na kulang-kulang.
Opo.
Bakit po kaya sila lahat kulang-kulang, tay?
Kasi po yung nanay ko, medyo ganun din po nung araw.
Nanay niyo din po.
Opo. Eh, kasi po, nanay ko, 5 taon pa lang po ako nung mamatay ang nanay ko.
Hmm. Oh. Yung papa niyo po, pwede matanong, nasan papa niyo?
Bata pa. Ay, 1996 po nung mamatay tatay ko. Kaya po, lahat po ng iniwanan niya, sa akin po Napunta.
Hmm. Sorry tayo, no? Kaya pala hindi na ho kayo talaga nakaroon ng pamilya.
Hindi ko na po kaya magpamilya.
Binantayan nyo na lang ho yung mga pamangkin nyo.
Eh, ala pong kakainin yung mga yun. Hindi po kakain. Baka nakita niyo po eh, kung saan-saan na po palaboy na pupunta.
Ilan kayo tayo magkakapatid?
Bali, total po, apat po kami, lima po kami, kapatid ko sa una, yung isa walang ama. Ngayon, apat po kami sa nanay namin na tunay, namatay na po yung panganay namin.
Ah. Hmm. Tatlo na lang po kayo.
Tatlo na po kami. Yung matanda po sa akin babae, ayan, may diferensya din po sa ulo. May anak pong tatlo.
Okay. Oh.
Yun nga po, dala ko pa din po yun.
Kumusta po yung isa?
Yung isa po, napag-aral ko hanggang grade 6.
Ilan?
So normal yun, tay.
Pa, oh,
Normal po yun.
Malakas po siya.
normal po. Kaya lang po, matalino po sana.
Mhm.
Kaya lang, hindi ko kayang pag-aralin. Dapat, grade 8 na dapat po nakatapos yun.
Mm. Mm.
Eh, ala po talaga, hindi ko kayang magpaaral.
Tatay, gusto ko kasing makita o ma-meet yung mga pamangkin nyo at saka yung tinitira nyong bahay. Pwede po ba yon kahit bukas?
Pwede po.
At okay lang po kaya sa amo nyo na aalis po kayo dito?
Opo.
Okay po yun.
Opo.
So yan guys, balikan ho natin sila tatay kung ano po yung maitutulong ho natin para ho sa kanila bukas, no? At salamat guys, ingat po kayo lagi. So yan guys, kakarating lang ho namin dito kila tatay, dito po sa may Petron. At binalikan ho namin para po doon sa pinangako namin ni John. Tay! Tara na, punta na tayo. Sorry po, medyo late po kami, no?
Hindi po. Kami nga po, <laughs> nagmadali po ako at masakit na hita ko.
<laughs> Ay, ito yung kapatid. At ito daw. Ayun yung kapatid. Ayun ang sinasabi nila.
Magandang hapon po.
Magandang hapon, no. So yan guys, kakarating lang ho namin dito sa bahay po nila tatay at para po mas makilala po ang kwento po ng buhay po nila. So tatay, pwede mong pakwento sino po yung mga kasama natin dito?
Ito, nakakatanda kong kapatid.
Mm. Mm.
May anak siya, tatlo.
Mm. Bali ilang taon na po si nanay?
58 na po siya sa September 29.
Yung asawa po ni nanay nasaan?
Ala po, ang anak lang po niya sa pagkadalaga, yung tatlo.
Ah, so hindi ko pinanagutan.
Opo, ganun lang po.
Mm. So bali,
Hindi po alam kung sino ama.
Ah.
Wala pong alam kung sino ama.
Pero isa lang po yung ama.
Hindi po, iba-iba.
Ay, iba-iba. Nay, pwedeng pakwento po ng mga tatay po ng mga anak nyo?
Hindi ko po makakilala po eh.
Mm.
Kasi ano po yan, nag-iisa lang po yan noon dito, ang mga magulang namin, naghahanap buhay kung saan-saan, naiiwanan lang po dito.
Mm.
Ganun lang po ang ano po niyan.
Mm.
Parang ano, pinapasok po siya dito, tay?
Opo, ganun po. Kung minsan po sa bukid,
So ang labas, tay, nire-rape siya.
ganun po, ganun na po.
Mm. Yun ang mahirap yun, yung alam na nilang may problema si nanay tapos, no? Masakit sa dibdib.
Ibig sabihin pala, iba-iba ang tatay nila.
No. So, si nanay po ang naging bunga po ng mga naging nakasama po niya, si ate, sino pong panganay?
Ano?
Yung nasa Malaysia po.
Malaysia, eh, ano,
Ah.
So, meron ho siyang anak sa Malaysia.
opo,
Ilang taon po yun?
ano na po,
36 po yun.
36. Ano pong pangalan, ate?
Melanie po.
is, opo, nakapag-college po ng 1 year.
Melanie. Mm. Yun po nakapag-asawa na tay.
Tapos, napag-asawa naman po, eh di wala din po yung useless din, dahil kasi may pamilya.
Mm. Mm.
Hanggang sa ngayon, tay, nasa Malaysia pa.
Opo.
Opo.
Mm.
Pero kahit papaano, nakakapagsustento naman po.
Ay, ala po. <laughs>
Pero may komunikasyon po kayo sa kanya.
Meron naman po.
Hindi man lang po ba nagpapaabot kahit po magkano?
Ay, eh, hindi po. Ala po talaga.
Mm.
Eh, kasi po, pamilya din po niya kung saan eh.
Mm. Tapos so, ang sumunod, yung po yung anak niya na sumunod.
Yung pong isa.
Ano pong pangalan?
Opo, anak.
Jesusa.
Jesusa.
Jesusa. Ilang taon na po siya?
34.
Siya po nakapag-asawa.
Hindi din po.
Hindi po.
Oo. Eh, akala ko ikaw yung anak niya.
Ala. Una.
Ako nga po yun.
Ikaw yung panganay, di ba?
Opo.
Opo.
Tapos ito ang bunso.
Opo.
So, yung mga papa niyo magkaiba din.
Hindi ko po alam.
Ah, ano po ba yung papa o nila?
Hindi rin alam.
Hindi...
Ganon din po, hindi po alam.
So, iba-iba po yung tatay, ganon.
Parang yung sa tita nila.
Ay, Diyos ko po. Nawindang po yung utak ko, tatay.
Ay, talaga po.
Pwede ho, baka si nanay. Baka naman pwedeng makausap si Nanay Jesusa.
Jesusa.
<laughs>
Nay, kilala niyo po ho ba yung mga tatay nila?
Hindi rin po siya
Hindi po eh.
Ay, hindi niyo kilala din.
Oh my God. So parang ginamit to yung nagsimula kay nanay tapos sa anak.
Hmm.
So wala kang alam na tatay mo.
Wala po.
Ano ba yan? Pero ikaw ate, anong pangalan mo ate?
Karen po.
Si Ate Karen, ilang taon?
15 po.
Nag-aaral ka pa?
Stop.
Oh. Kailan ka nag-stop?
Pagka-graduate po ng grade 6.
Nag-stop ka dahil wala bang pang-enroll, ganon?
Opo.
Pero gusto mo bang mag-aral?
Opo.
Ba't gusto mag-aral ni ate?
Para po matulungan ko po sila lolo.
So nakikita mo yung hirap ng buhay, no?
Opo.
So ito yung nakilala namin kagabi, ha?
Iwan din ang pag-iisip, tay.
Iwan din po.
Ay, iwan din. Ayun na. Kasi tatay, pasensya na, nahilo-hilo na ako sa kalagayan ng buhay niyo, eh, no?
Opo, totoo nga po eh.
Tapos guys, ito po, pakita ko kasi wala siya ngayon dito eh.
Papa.
Hindi po nakapagsasalita.
Ay, hindi ho. Lagi lang po siyang ganyan.
Opo, ganyan lang po sa kalsada yan.
Ah, pabalik-balik. Hindi naman ho siya nananakit.
Ay, hindi po. Mahilig lang po ang ano yan.
Hello, kuya. Wala talaga. Ay, naku, sumakit ang ulo. Techram. Siya po yung ano, isa pong anak po na bunso ni nanay. At malaking problema din guys. Masakit sa dibdib ang kalagayan dito. Ganito, June. Ito yung malaking problema. Nasabi natin kay tatay, tinanong natin kung anong pwede nating maitulong, na pwede nating buksan na negosyo na kahit papano ay makatulong sa kanila. Kaso ang laki ng problema din natin.
Bali, tatay, kayo lang po ang naghahanap buhay sa buong pamilya na to.
Opo, ako lang po.
Paano nyo po napagkakasya yung 200 pesos?
Abi, ala po magagawa eh di parte-parte lang po. Kung minsan po, eh di yung kalahating kilong bigas eh.
<sighs>
Hati-hati po kami pagka naluto. O kaya po, magluluto po ng dalawang payless. Lucky Me o sardinas.
Sino po ang nagbabudget, tay, sa inyo dito?
Eh, eto po, saka ako.
Ate, paano mo pinagkakasya yung ano?
Ano po, binibili ko po yung ano, kung ano lang po yung kasya. Tapos po pag may pera din po ako, ano po, dinadagdagan ko po yung pera nila.
Paano ka kumikita?
Tinutulungan ko po yung pinsan ko maglaba, binabayaran po ako ng 300.
Ayun, grabe
Ayun.
Ganun po nakakaano po siya, nauupakan po.
naman. Ang galing naman ni ate.
Tumutulong din po ako dun sa may kaibigan ko. Pinaglalaba ko din po sila. Binabayaran din po ako.
Grabe naman yan.
Gaano kadalas ka nakakapaglaba sa isang linggo?
Isang beses po sa isang linggo, tuwing Sabado po.
Ah, paano yung pangkaraniwang araw?
Nag-iipon naman po ako eh. Tinatabi-tabi ko po minsan po.
So, makatuwid, apat yung alagain, dalawa yung okay.
Ano-ano pa yung mga negosyo mo nang nasubukan na?
Ako po, nag-aano lang po ako. Minsan po kami po ng pinsan ko pag may pera po. Titinda po kami ng merienda, ng okoy, kung ano-ano. Kung ano lang po maisipan, fishball, kikiam, ganun po. Naghahati po kami. Tapos hati din po kami sa kita.
So, ramdam ko yung ano ni ate. Oh, yung sakripisyo niya para sa mga pamilya niya. Pwede bang ano? Pwede ko ba marinig yung message mo kay lolo mo?
Wala po ako masabi kay Lolo eh.
Oh, sige na, sabihin mo.
Wala po ako masabi talaga kay Lolo.
Bakit?
Wala lang po. Iba po kasi siya sa ibang lolo eh. Saka ano po, binuhay niya po kami simula po nung isilang po ako ng magulang ko. Saka po yung kapatid ko binuhay niya din po. Kahit po nagbabakal bote lang po si Lolo dati.
Grabe.
Nabuhay niya po kami sa hirap, anumang hirap. Salamat po kasi kahit matigas po yung ulo ko, hindi pa rin po kayo sumusuko. Kahit po walang wala tayo.
Grabe naman, no. Short pero nandun yung ano talaga, no. Kita niya ho yung sakripisyo niya, no.
Opo, talaga po tumutulong naman po sa akin.
Kasi ako nawasak yung ano ko, hindi ko na alam kung anong dapat ano. Gumulo. Gumulo yung mundo ko nung ano.
Mahirap po talaga yung...
Ang hirap tayo ng kalagayan niyo.
Ay, talaga po.
Oo nga eh. So talaga kayo tatay, talagang ginagawa niyo lahat, no? Para mai-survive niyo sila sa araw-araw na pangangailangan nila, no?
Dalawang beses lang po kami kumain sa maghapon.
Okay na.
Opo.
Ay, naku ang buhay. Kaya ano pong gagawin namin nito? Hindi ko alam pa paano sisimulan eh. Pero sa tingin ko po, yung gagawin ho namin ni June, kahit papaano eh, makatulong ho sa inyo, ano? So, ito po ang pinaka na nakikita ho namin makakatulong ho sa inyo.
Sige po.
Tindahan.
Tindahan po.
So, ganito, yung tindahan na gusto po nyo, ibibigay ho natin, no? Sana eh, opo, na makatulong ho sa inyo, no?
Pangalagaan.
At lalong-lalo na dito sa apo nyo na gusto mag-aral. Nakikita namin ni June, siya po ang magiging solusyon sa kahirapan ng buhay po natin ngayon, no?
So ganito po, para masimulan ho natin yung tindahan nyo. At kung di po bukas makalawa, kasi Sunday po bukas tatay, gagawin ho natin agad-agad yung pong tindahan po nyo, no?
Opo.
At gusto ko po kahit papaano eh makapag-abot kami ng ngiti sa inyong mga muka.
At least si ate pwede siyang magtinda doon, no? Aasahan ba namin ate na isa ka sa mag-aalaga at magbabantay dun sa tindahan natin gagawin? Baka naman ipapautang mo sa mga kaibigan mo. Hindi.
So guys, at hindi ko po alam paano ko no? Isipin mo naman, June, si tatay lang ang naghahanap buhay para sa kanyang ilan sila.
Dito niyo.
So apat yung alagain. Isa lang yung medyo nakakatulong niya. Buti na lang meron tayong kaTechram family sponsor, no? At makakasama natin sa kahit papaano ay makapag-abot tayo ng panibagong bukas kila tatay, no, June? At ako'y muli pong wala pong sawang nagpapasalamat sa ating pong kaTechram family, lalong-lalo na po sa ating kaTechram family sponsor. At soon, subaybayan niyo po ang ating pagbigay ng panibagong bukas o pag-asa po para po kila tatay, kay ate. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at mag-iingat po kayo lagi. Mahal po namin kayo.